Tabing highway mismo, pagpasok ito. 265, malaki naman siya. Tikman ko siya ng walang toyo kansi. Yan, dito na tayo sa pinaka main na palengke. Malapit na kami dun sa dati naming bahay. Kukuha ako ng bayabas, pang tanim lang naman. Ito may mga hinog sa baba nga. Unhealthy breakfast namin for today. Instant mi goreng. Minsan-minsan lang naman. <laughs> Tapos ito binili namin kahapon, supposedly merienda. Kaso bumili kami pizza. So yung pizza yung naging merienda namin. Yung pizza na to, so 79. Good morning. Let's eat breakfast. Today maaraw pero may parating na bagyo si Opong. Sabi ko nga, calm before the storm. Sabi kasi sa news, pero minsan mali din sa news eh. Mamayang hapon daw maulan na. Tingnan natin. Actually, gusto ko maulan dito sa amin kasi pag maulan, tahimik yung kapitbahay. Kaya gusto-gusto kong umuulan. <laughs> Pagka maaraw kasi, naku la, sa labas sila nagchichikahan. Sigawan. Hindi lang chikahan, sigawan talaga. Overcooked na ata. Sorry. May buns dito. Carbs on carbs. Hindi tayo sa buns. Gusto ko kasi pinapalaman yung pansit canton sa... Ay, ang hirap naman buksan. Minicrowave ko kasi. Ayan. Pinapalaman sa buns especially. Pwede rin sa pandesal. Ganyan. Comment down below kung kagaya kayo ng papalaman ng pansit. Carbs on carbs tayo dyan. Tapos turon. Carbs din. <laughs> Sasabihin ng basher ko, kala ko ba naglo-low carb ka? Hindi naman namin sineseryoso yung low carb. As much as possible kung pwede. Ayun. Kaya nakakamiss talaga ang carbs. Tsaka medyo nag-exercise na ako ngayon araw-araw. Doon sa home gym. Meron tayo dito decaf na Spanish latte.
Sabay niyo ako mag-breakfast. Sarap. After nito, may konting work ako. Dito naman tayo sa turon. Hindi ko alam kung maririnig niyo. Wala akong mic eh. <laughs> Itong dulo, malutong. Pinan-fry lang ni Marco para mas malutong. Pag may microwave kasi, medyo lumalambot. Ay, breakfast tayo. We're on our way to Candelaria again. <laughs> Parang suki kami last week ba yun? Nandun din tayo. O, basta parang ganun. Doon kami mamamalengke. Tapos, kasi gusto rin namin mag-pick up coffee eh si Tiaong yun. So, naisip namin, doon na lang. Anyway, go na. Nandito kami sa Arko, sa Tiaong. Titikman namin yung bangus dito sa JT's Manukan Grill. Yung Bacolod Inasal. May bangus na sila eh. Yung kay Joel Torre. Dito lang to pagpasok ng Tiaong mismo. Tabing highway mismo. Pagpasok, ito. Ito yung menu. Yung grilled bangus ay 265. Medyo close din naman sa presyo sa Andok's. So, hati na lang kami. Tapos, isang rice ay 38. Sabi ko next time, tikman namin yun. Parang ginataang kangkong. O pwede nga na magdugtong. Medyo pricey yung bangus. 265 pero para matikman namin yung ano. Kasi nga sikat yung JT sa tawag doon, sa chicken inasal. So feeling ko masarap din yung bangus inasal nila. Actually grilled bangus siya, hindi grilled hindi bangus inasal. Pero feeling ko yung timpla, sana masarap. Sana hindi tayo ma-disappoint. Yung pangalan ng lugar ay Arko sa Villa Escudero. Ano ba yan? May ano, may dumadapo sa mata kong insekto. Yung pangalan nitong lugar na to ay Arko sa Villa Escudero. May iba-ibang restaurants pa dito bukod dito kay JT's Manukan.
Lunchtime nga pala, it's 12 noon. Pero malamig dito sa part na to kasi may mga puno bukod sa tent. May lamok. May lamok lang. So ito na yung 265. Malaki naman siya.
Mm.
Hindi ko alam kung alin mas malaki, ito o yung sa ano.
Parang same same lang.
Tapos, ito yung mga pwedeng sausawan. Toyo, suka, may chicken oil. <laughs> Kalamansi ay may sili. Hati kami sa sili. Hindi na kami umorder ng drinks kasi medyo mahal. Eh, mukhang wala rin naman silang patubig. So, yan. May baon naman kaming tubig. Saka mamaya magkakape kami. Sa, ano nga, sa pick up. Baka point lagi ang nasasabi ko ata kanina. Point ko. Pick up ko. Point coffee sa Bali. Ang lata nung rice. Hindi na agad yung napansin. Grabe yung box. Siguro naman boneless to. Tikman ko siya ng walang toyo mansi. May lata?
Oo. Meron. Hindi ko nalalasahan.
Hindi siya bangus dagupan. <laughs>
Wala akong panlasa ngayon minsan. As in?
Okay.
Hindi ko nalalasahan.
Kaya napangiwi agad ako. Ayaw na ayaw ko pa namin yung lasang parang may something sa bangus. Alam niyo yun? Pag hindi bangus dagupan. It's not giving for me. It's giving ano, burak lasa. <laughs> Sorry. Ayun, real talk lang. Hindi ako nasarapan. <laughs> Nasarapan ka.
Wala akong mahina ano, may problema yung panlasa ko. So hindi ko nalalasahan.
Ako, ang nangingibabaw talaga is yung ano, lasang bangus.
Lasang burak. Mm.
Yung, sabi niya, lasang burak. Sa aming experience kasi pag bumibili kaming bangus, tinatanong muna namin kung dagupan. Pag dagupan kasi, yun yung binibili namin dahil walang lasang burak. So, siguro alam din ng iba sa inyo yung ganong lasa.
Mm. Or basta banggitin nyo na hindi po lasang burak kahit hindi galing Dagupan. Kasi meron naman sa ibang lugar.
So, yun lang. Sana mag-iba sila ng supplier ng bangus kasi sayang.
Supplier.
Pag natikman yung bangus nila, kagaya namin, sabi namin, never again. So, unless yung talaga wala nang ibang makainan. Anyway, kami naman ngayon ay pupunta sa Pick Up Coffee para magkape. Yun talaga favorite na namin yun. Favorite namin pick up dito sa Tiaong sa Clean Fuel. Ang bilis ngayon, ayan, andito na yung order namin. Pinick up lang namin, as in literal na pick up.
Let's go. Bibili kami ng rambutan ulit. 50 ang kilo ng rong ring. Yung hindi rong ring, 3 for 100. Pwede na. Dito na kami sa palengke ng Candelaria. Tabing Riles. Nag-vlog na rin ako dati dito. Pero na-miss ko dito. Parang feeling ko, mas gusto ko talaga dito sa Candelaria kaysa sa Laguna. Ah, depende. Kaysa dun sa amin sa Rizal, Laguna. Yan, dito na tayo sa pinaka main na palengke. May binibili lang kaming tinapa dito. Masarap dito kay ate. Dito tayo bumibili kay ate. Sana meron yung tinapang galunggong.
Malalaki. Kasi may galunggong kayong tinapa, mas maliit.
Bibili kaming galunggong, 100 kalahati.
More than.
More than. Yan, bibili rin kaming tahong. 100 ang kilo kay kuya. Matabak. Huwag dyan tambakol. Yan, bibili rin kaming tambakol. 280 ang kilo. Kalahati lang bibili namin. Napakamamahal ng <laughs> gulay ngayon. Na-shock kami. Alam niyo ba yung carrots, 300 ang kilo. Tapos yung siling panigang, 3 piraso, 10. Ano pa ba yung mahal? Ay, yung cabbage. Magkano? 160? Ay, hindi. Basta 100 plus yung isang maliit lang. Siguro mga ganyan kalaki. Hindi exage ha. Mga 100 plus. 160, mga ganun. Sabi ko, ha? Hindi na lang kami bumili ng ano, cabbage. Petchay na lang. Lalagay ko sana sa ano eh, sopas. Baka hindi na lang <laughs> kayo mag-sopas. Ang mahal eh. Imagine carrots tsaka cabbage, parehas mahal yung major na gulay pang sopas.
May hindi nakalak. Kaya.
Ngayon ano, pupunta kami sa dati naming bahay sa Don Estanislao. Silipin lang namin. Tapos kung may bayabas doon sa mga gilid-gilid, mangunguha para itatanim namin doon sa lupa namin. Kasi masarap yung bayabas doon as in.
Dahan na doon.
Malapit na kami doon sa dati naming bahay. Ito na, after nitong tindahan. Ay, sarado sila.
Sarado. Lo.
Baka nag-holiday. Ito, Don Estanislao. Ay, may commercial na dyan, oh. Wala yan dati.
Ay, yung nagtatayo ng ano.
Oo. Alam, may nagtatayo din ng bahay ata nun.
Ito tayo.
Ayun, oh.
Oo nga no, may bago ng bahay.
Oo, meron. Doon ka.
Ito tayo. Hindi, iikot doon tayo ikot.
Oo. Shucks. Isa yan sa gusto naming bilhing lupa dati. Yung ditong side. May bagong gawa.
Nakatapat sila dito. Laki. Laking bahay.
Ganda.
Oh.
<laughs> Ang ano naman.
Dumadami na yung tao.
Ang ano sa feeling na nandito tayo.
Hindi ko lang alam kung ito pa rin yung kapitbahay namin dati.
Ay, yung ano na yung bahay nila, puro na amag. Yun oh.
Ganon din sa atin eh. Ito na yung bahay namin. Ay, andito na yung kapitbahay namin nakatira, may aso.
Dati. Ay, okay. Tapos ang daming basahan.
Ito yung bahay namin dati.
Ang daming basahan sa tapat.
Hindi na siya Aspin Academy. Dati may nakalagay dyan, Aspin Academy. At may nagpa-park <laughs> dito.
Baka siya.
May nagpa-park dito. Kasya ka ba?
Parang ang sikip.
Wala, na miss lang namin. Medyo may changes naman na. Doon ka na lang dumaan sa kabila.
Ayun yung bayabas.
Ah, may bunga ba?
Parang wala din. Yung pa rin yung bahay ni Ate Maylene.
Oo, pero may ibang nakatira. Sad. <laughs> Ganun na sad. Happy ako for Ate Maylene. Ito may bayabas. Tingnan natin kung may bunga. Kukuha ako ng bayabas. Pang tanim lang naman. Ito may mga hinog sa baba nga.
Kuhanin mo na lang.
Wala nang buto eh.
Okay na yan.
Pwede na to. May hinog pa ba to? Hindi na.
Hindi na masyado. Pero papatuyuin lang naman yung buto niyan. Tapos iano sa may tubig.
Yeah. At basta nasa Candelaria, kailangan meron tayo nitong Jade and Jillian's House of Pie. Yung favorite namin ay mango pie, pero ito peach mango. So, try namin yan. Next time, try namin pineapple naman. So, if ever madaan kayo dito, hindi to sponsor, talagang masarap lang. Pauwi na rin kami. Niretoke pa namin tong sinantulan, oh. Dinagdagan ng asukal tsaka gata. Ang ganda na, pinakuluan namin ang pinakuluan, oh. Tapos ito na yung nabili namin tinapa sa Candelaria. Kami ay kakain na. Good evening sa inyo.
Maganda yung rice. Kasi golden.
May nabili kaming rice na 36 pesos lang per kilo. Hindi ba kulang sa tubig?
Sakto lang.
Maganda naman, maputi naman. Ayan. Ano pangalan?
Hmm?
Ano pangalan ng rice?
Golden rice something.
O, kung meron sa inyong golden something. Dati Jasmine, Princess Jasmine kami.
Bango.
47 na siya ngayon. So, nag-try kami. Ito 36 lang.
Yung tinapa nga pala ay 400 ang kilo. Malalaki raw kasing galunggong to.
Ano siya? Parang buraw. Yung ibang klase ng galunggong.
Pero yun, gusto namin yung galunggong na tinapa, lalo dun. Yung dito kasi yung nabili namin last, ang alat. Ito sana hindi. Sana sakto lang. Ay, nakakatuwa yung itsura ng sinantulan natin.
Mas okay na. May asin pa rin pero.
Let's taste the tinapa kung hindi maalat. Sarap talaga ng tinapa dun. Medyo maalat din pero mas okay pa rin sa alat yung nabili natin dito.
May konti. Sakto.
Terno siya dun sa sinantulan na maasim-asim. Di ba last time na tinikman ko to, sabi ko sa inyo parang sinigang na sinantulan. <laughs> Ang secret pala, lagyan ng asukal. Hindi naman kasi ako expert sa pagluluto nito. Sinuggest ni Mahal lagyan ng asukal. And true enough, nabawasan ang asim. Tapos next time nga, pag piniga, titikman muna namin kung kailangan pa ng isang piga. Pero yun ang secret, pakuluan ng pakuluan hanggang magmantika. Ay, ang sarap.
Hindi raw ba dapat nagawa na ito ng solusyon?
Bilang Pilipino, tayo lahat tayo nagbubuwis.
Mas masarap magkamay.
Kawawa naman yung mga Pilipino.
Magkamay na ako.
Kawawa naman yung taga-Nabua, para kaming kawa. Doon natitipon ang tubig.
Sarap.
Sana naman po gamitin nila ng tama.